Ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga evacuees sa sports complex at sa iba pang evacuation center sa Zamboanga City, itinuturong dahilan ng pagkakasakit ng maraming evacuees. Ang mas nakababahala, umabot na sa mahigit anim na po ang bilang ng namatay dahil sa iba't ibang karamdaman habang nananatili sa mga evacuation center. Karamihan sa mga namatay, mga batang edad lima pababa. Nito lamang nakaraang linggo nang pumanaw ang limang buwang gulang na anak ni Noraina Ujaja na si Adimar.
Five days pa nun. Masakit. Sobra. Lahat ginawa ko para lang maligtas yung baby. Pero wala na talaga. Yung pwede lang sabi ko sa akin na lang yung sakit niya. Namimiss ko sana yun. May lalaki na tapos may babae na. Kahit wala na yung tatay nila.
Bronchopneumonia ang ikinamatay ni Adimar habang nasa loob sila ng evacuation center. Naisugod naman daw ang bata sa ospital pero huli na ang lahat. Ang bronchopneumonia ay nakukuha sa araw-araw na pagiging exposed sa virus at bakterya. Ito rin ang mga virus na kadalasang pinagmumulan ng sipon at ubo.
Sabi ko, bakit nagkaganon agad? Ubo lang yun. Sabi ng doktor, ganun talaga lang niya pag mapabayaan yung ubo, hindi da, agad madala sa ospital. Wala kami mapuntahan, wala kaming bahay. Kung nasa bahay lang yun, siguro kahit paano, maano yun, gumagaling-galing yun kahit konti.
Kabuwanan na ni Noraini nang mangyari ang kaguluhan. Kaya naman sa evacuation center na siya inabutan ng panganganak.
Dito kami matulog, tapos pag umaga, dinuduyan ko siya, tapos nililinis ko, tapos pag may gawain ako, mahimbing naman siya matulog pag dito sa taas ng duyan, pero pag dito sa baba, medyo mag-iyak, mag-iyak, tapos pag gabi, hindi makatulog na maayos.
Labing limang silang naninirahan sa bahaging ito ng bleachers ng stadium na tinapalan lang ng tolda.
Kaya nagkaganon siguro dahil sa lakas ng ulan, pati hangin. Pag malakas na talagang ulan, papasok na talaga, magbabaha yan dito. Tapos maupo na lang kami dyan. Kung saan yung pwede po pwestuhan na hindi kami mababasa, dyan lang kami sa tabi-tabi. Ito kami.
Nakakalungkot lang po kasi nga na umabot pa tayo sa may mga namatay pa po. So, hindi po ba natin na-monitor yung mga ganitong kaso?
You know, sometimes uh, um, I believe that uh, For every uh, cause of death that we look into, uh, there is really a great participation on the part of the I D Ps themselves. Because what I'm trying to say here, even personal hygiene, personal hygiene, we had been advocating several times to them how to do the proper hand washing, how to, how to care themselves, especially, uh, the hand washing, the simple hand washing thing. But you know, sometimes, uh, culture will, would say that it's not important anymore.
Pero wala namang lugar sa evacuation center kung saan magagawa ang tamang paghuhugas ng kamay gaya ng lababo at running water. Nakaligtas man sa kaguluhan, pneumonia at dehydration naman sa loob ng evacuation center ang naging sanhi ng pagkamatay ng ilang evacuee. Isang communicable disease ang pneumonia at dahil dikit-dikit na ang kubol at tent ng mga evacuee, mabilis din silang nagkakahawaan.
Because of this, we have come up with several interventions that, uh, would really help and hold the, uh, mortalities in the evacuation camps. Having about, uh, twenty-six thousand evacuees right now, and the total number of population in the entire evacuation centers, uh, is not easy really to manage. And so the very main thrust of the local government unit is really to decongest the, the, uh, evacuees from the, uh, Joaquin F. Enriquez complex. And so we're trying to move them out of the complex.
Hindi natatapos sa sanitasyon, kalusugan at kawalan ng maayos na matitirhan ang problema ng mga naapektuhan ng kaguluhan sa Zamboanga. Marami sa kanila ang nawalan ng kabuhayan at hirap pa ring mairaos ang araw-araw na pangangailangan.